Ay, magandang araw mga kaibigan. Ito kung napapansin nyo, ano, tong bahay ko dito sa may 13. Kung mapapansin nyo, ang pintura niya puti. Ayan o. Ito, bagong pintura ko lang yan. Ayan, puti. Pinturahan ko siya ng puting ano, enamel white, yung gloss lang. May purpose ako dyan mga kaibigan. Ayan o. Yung purpose na yan, para sa cooling niya. Pampalamig yan ng bahay. Kasi kapag tumama yung araw, sunlight, magre-reflect yan. Mababawasan niyo yung init na pumapasok sa loob ng bahay natin. Kasi ang puti, ang kulay na puti, nire-reflect niya yung sunlight. Kaya medyo nababawasan compare dun sa mga dark colors na mga pintura, no? Kailangan puti ang ilagay nyo para medyo mabawasan yung init sa loob ng bahay. Yun lang. Good morning, good morning.